Woo!
Para asa na sa diban?
Para na po ni sa mga ah, plastic, plastic.
Plastic, plastic.
Sige, kung kinsay mga plastic diha, na sila plastic nga amiga, classmate ka trabaho, wa milabot ninyo, paminawan lang yung kanta na mo. Alright, tirahan na to.
Go mo, maigo mo.
Sige, tirahan na to ha.
Sige, sige, sige.
Plastic, para sa plastic. Okay. Daghan na kay karon ang mga plastic, pabutan-butan, maayo kayo mga tik. Daghan kag makita sa trabahuan, bisag na ara sa balay o mapa-eskwelahan.
Unya kung kaatubang nimo grabe ka smiling, pero kung magtalikod ka magsugod nagpiniling. Kung naa sa pundok perti gyud butana, pinalumoy ang tingog nga medyo mailad ka plastika.
Plastic ka. Hoy, hoy ka o kahoy.
Ka o kahoy.
Hoy, hoy ka o kahoy. Nam, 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 nam.
Hoy hoy plastika hoy.
Here we go for the second verse. Nya manabi dayon daghan daw siyag miga, mga amigo, ug tunay daw nga barkada. Pero halos tanan siya ang gikalagutan, kay balingbing manggod kaayo iyang batasan.
Kung akag batasan di na mahalin, murag mapalid ka usahay si mong kahangin.
Uswa
Bisag kinsay kuyugon nimo dili ka tunay, kay kung wala na ka sa pundok pirmi kang mangunay.
dili ka tunay, pirmi kang mangunay, plastika.
Plastic oy!
Hoy, hoy ka
Ka o kahoy. Hoy hoy ka o kahoy.
hoy.
Hoy hoy plastic kahoy.
Hey, balik ko na ko ha.
Balikon.
Daghan na kay karon ang mga plastik, pabutan-butan, maayo kayo mga tik. Daghan kag makita sa trabahuan, bisag naara sa balay o mapa-eskwelahan. Unya kung
Unya kung kaatubang nimo grabe ka smiling, pero kung magtalikod ka magsugod nagpiniling. Kung naa sa pundok perti gyud butana, pinalumoy ang tingog nga medyo mailad ka.
ka plastika.
Hoy hoy ka o kahoy.
Hoy, hoy ka o kahoy. Hoy, hoy plastika.
Kahoy.
Hoy. Ako na to, glass. Last verse na to.
Puni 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 puni.
Sige, sige.
Sige sige.
Dongan ta, dongan ta, dongan ta.
Sige.
Nya manabi dayon daghan daw siyag miga, mga amigo, ug tunay daw nga barkada. Pero halos tanan siya ang gikalagutan, kay balimbing man gud kaayo siyag batasan.
Kung akag batasan di na.